May mga bagay sa buhay na hindi natin pinapansin, tahimik, mabagal, at tila walang silbi. Pero paano kung isang araw, ang bagay na yon ang magligtas sa ating buhay? Sa kwento nating ito, kilalanin si Aling Rosa, isang simpleng matanda na tinuruan tayo ng kahalagahan ng kabutihan at pagtitiis. Huwag palampasin ang kwentong magpapaalala sa iyo na ang himala ay minsan dumarating sa pinakadi inaasahang paraan. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Sa isang tahimik na baryong tila nakalimutan na ng panahon, naninirahan ang isang matandang babae na si Aling Rosa. Sa bawat guhit ng kanyang mukha ay mababasa ang hinahon ng pagtitiis at talas ng karunungan. Payak lang ang kanyang pamumuhay, isang maliit na kubo, ilang halaman sa harap, at mga alaalang iniingatan sa kanyang puso. Isang hapon habang nagwawalis tambo siya sa harap ng kanyang bahay, may napansin siyang isang sugatang pagong sa gilid ng daan. Basag ang parte ng kanyang shell at hirap na hirap maglakad. Marami ang maaaring dumaan at baliwalain ito, pero si Aling Rosa, hindi. Dahan-dahan niya itong binalot sa panyo, nilagay sa basket, at dinala pauwi. Linggo ang lumipas. Pinapakain niya ito ng prutas, pinapaliguan ng maligambam na tubig, at binubulungan ng malalambing na salita. Hindi ito aso na kumakawag ng buntot o ibong humuhuni ng masaya. Tahimik lamang itong nakatitig at gumagapang ng dahan-dahan, unti-unting gumagaling. Isang araw, tinanong siya ng isang lalaking kapitbahay, "Bakit mo pinapakahirapang alagaan ang pagong na yan? Wala namang silbi." Ngumiti si Aling Rosa at tumugon, "Hindi lahat ng nagbibigay, kailangang maingay." Lumipas ang mga buwan, at nakakalakad na ng maayos ang pagong. Madalas itong gumagala sa kanyang maliit na hardin. Patuloy lang si Aling Rosa sa pag-aruga, walang minamadali. Isang umaga habang nagpapahinga siya sa lilim ng punong mangga, napansin niyang mag-isa na talaga siya. Ang kanyang mga anak ay nasa Maynila, ang kanyang mga kaibigan ay pumanaw na. Minsan, ang katahimikan ay parang lamig ng dapit-hapon. Tumingin siya sa pagong at mahina niyang sabi, "Siguro, nandito ka para samahan ako." Ngunit may mas malalim palang dahilan ang buhay. Isang gabing umuulan, kumidlat at tinamaan ang isang puno sa tabi ng kanyang bahay. Mabilis kumalat ang apoy. Nagising siya sa makapal na usok, nauubo at nalilito. Pilit siyang lumalakad pero mahina ang kanyang mga tuhod. Biglang may humatak sa kumot niya. Ang pagong. Mabagal pero matatag itong naglakad. Huminto ito at tumingin pabalik. Naintindihan ni Aling Rosa. Gumapang siya sa sahig, sinundan ang pagong sa isang likurang pintuan na bihira niyang gamitin. Doon siya nakalabas, ilang sandali bago tuluyang lamunin ng apoy ang kanyang bahay.
Kinabukasan, nagtipon ang mga tao. Lahat ay gulat. Ang pagong ang nagligtas kay Aling Rosa. Ngumiti lamang siya at ang tanging sinabi ay, "Ang pinakamaliit na presensya, maaaring may pinakamalaking layunin." Hindi lahat ng mabagal ay walang silbi. Minsan, ang tahimik na kabutihan ang may pinakamalalim na layunin. Ang mga maliliit na bagay na inaakala nating walang halaga, maaaring maging daan ng ating kaligtasan. Ang pagtulong ay hindi laging kailangang malaki o maingay. Dahil minsan, ang mga hindi napapansin, sila pala ang may pinakamalaking epekto sa ating buhay. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.